Mama. Ano na? Ano, module na yan. Diyan na.
Hindi pa yung gumagawa ng
Hindi pa.
Yan.
assignment?
Hindi pa.
Ay, ang galing ah. Aga-aga umuwi ah.
Ito si Jana.
Eh, ano ba mahalaga sa'yo?
Huwag ka na magpero na. Kahit may mahalaga eh. Ano assignment mo?
Mamaya na nga eh!
O after nyan, assignment tayo. Ano na after nyan, pag uwi ko assignment tayo.
Diyan na, tapos.
Diyan na, sa assignment eh. Dumating sila kaya, wala. Wala lalabas. Usapan yan ha.
Nandito tayo.
Lalabas ako.
Ha?
Ba't binuksan mo yan, Jana?
Ano lalabas? Wait lang. Walang lalabas yan, hindi gumagawa ng assignment.
Oh, bilis.
Ay, umiyak kanina.
Iiyak pa ako ng isa na.
Sagot ko na sa'yo kanina eh.
Yan.
Kalimutan ko na rin tuloy. Oh. Pilipino.
Lala.
Basahin at pag-aralan. Pahina 47 48.
Ah?
Excuse me, the store is
Ano yung Pilipino niya?
Down.
Please exit the building.
Ay, hindi.
Excuse me, the store is now closed.
Pilipino nga eh.
Please exit the building.
Tatik ba yung Pilipino?
Excuse me, the store is now closed.
Ma!
Please exit the building.
Namin, SCP!
Ma!
Excuse me, the store is now
Kaluin nyo!
Ay, ah, yung bunganga lang.
closed. Please exit the building.
Tatik.
Natakbo dito!
Wait lang, nasan ka ba?
Patay na ako.
Excuse me, the store is now closed. Please exit.
Wait lang, di kami makalabas.
Excuse me, the store is now closed.
Patay ako.
Please exit the building. The store is now closed.
Napatay kami.
Ganun ganyan, baby.
The store is now closed.
<laughs>
Excuse me, the store is now closed.
Patay tayo dito. Na-stuck ako.
Excuse me, the store is now closed. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
Yak!
Patay.
Patay ako.
Ilaway!
Excuse
Dead na dead tayo, mga B.
Dito lang tayo. O, tipsy ako. No. Wala din yung ba?
Oh, ito, pag-aralan natin.
Ano yung di? Ala, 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 ala.
Ang mga salita sa loob ng mga hugis ay mula sa kwentong
Ninang, live muna ako.
Okay, gawa ka muna ng assignment.
Sport Ka. Sport ka ba? Charles.
Apo.
Ano sagot ah? Sagot lang.
Mama! Ma!
Oh.
Ay, ma!
Date ngayon. Date ngayon, Claire.
18 ba?
18. Ano ba ngayon? 18 ba ngayon? Yung 18. 63.
Oh, patay ulit ako.
Excuse me, the store is now closed. Please exit. Excuse me, the store is now closed.
Ako di, wala akong mapuntahan eh. Dito ako sa ano.
Pwede na sa order, ma-open muna natin.
Open ko na. Ayun sa lamesa.
Atin na.
Wala, na-stuck tayo sa talon.
Sir! Oh!
Dito, gawa natin ng clue. Saraduan natin ito.
Yana! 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 Di ba ganito napapanood mo sa TikTok? Yung sa friend zone. Patid na. Ay. Wala pala. Happy na ay. Ano ba yan? Ano yan? Daddy! Na-try.
Mamaya, hindi. Paano nga try?
Ano ba yan?
Wala mang kanin. Sa kanin gagamitin yan. Saan saan?
Bawal ka nga daw. Kaming bawal ka nga daw!
O, sabi mo to. Isulat sa Crayola ang
The store is now closed.
Ano, nakita naman tayo.
kabaliktaran ng kasarian ng mga sumusunod.
Tago tayo dito.
O, yung kabaliktaran ng kasarian.
Takbo.
Excuse me, the store is now closed.
Hindi tayo maano dito.
Please exit the building.
O. Taas mo nga yun. Taas mo, taas mo.
Dito lang natin mag-morning.
Ano tumama sa baba? Taas mo ng ano. Taas mo ng konti. Yan. O, kabaliktaran. Halimbawa, yung tito. Kapag tito, ano kabaliktaran?
<laughs>
Kabaliktaran na ba? Ano ba ang babaeng tito?
Kapartner, kapartner.
Ano ba ang babaeng tito?
Iya.
Ha? Tiya or tita? May ganun. Ama. Ano ba ang ama? Kabaliktaran ng ama.
Sa kasarian.
Sa Tagalog.
Tagalogin mo. Tagalog hinihingi natin eh.
B, naglimas ka ng gamit.
Tagalog.
O, kamusta pakiramdam mo?
Ano lang.
Ano BP mo?
Normal, 120 kanina.
Over?
120 kanina.
30 yun.
190 kanina, 120 190.
Daddy!
30 over.
Daddy!
Ngayon.
Binababa.
Daddy! Daddy! Missy! Missy!
Ama, AM, ama. Ama. Ama.
Ano ba yung ama?
Ano ba ang ama? Ano ba ako? O, daddy. Anong, ano niyan? Babae niyan.
Ama?
Hayaan mo siya, hayaan mo siya.
Ama, ano?
Ama, tsaka ano? Sino ito?
Kapag tatay, ang kapartner nanay.
Nanay o ama?
Kapag ama,
Anong ano? Ano ang ama?
ano tawag sa nanay?
AM ano?
Alam mo yan eh. Ama ng tahanan. O, ano yung nanay?
Ay nako. Ay nako. Malaki nagiging bob ka.
Kamali ka doon.
Ay nako. Alam mo yun eh, puro cellphone eh.
Ano, puro cellphone.
Ano nangyayari sa'yo eh. Ama, alam mo ba yung word na ina? Alam mo yun? O ba't di mo masagot ngayon? Ama, ina. Diba? Tito, tita, bakit tiya? Tito nga eh. Tiya. Dapat tiyo. Eh, tita eh. Ha? O, sagutin mo. Ano ang ama? Ano ang kabaliktaran niya? Ano? Ha? O kapag tatay? Kapag tatay, anong ano niya? Babae niya. Kapag tatay, ano ang pagbabae, anong tawag? Tatay! O, ang tawag mo sa akin? Tatay, tawag mo sa akin. Sa kanya ang tawag mo. O, yun. Daddy. Ano siya? Eh, yung sumagot ng to, ano? Daddy, ano siya? Daddy! Ano tawag mo sa kanya? Daddy nga eh. O, tanga-tangahan tayo. Ayan, cellphone pa. Daddy. Daddy, ano siya? Daddy nga ako. Daddy ang tawag mo sa kay... Ang tawag mo sa mama mo. Daddy ang tawag mo sa akin. Kay mama anong tawag? Baka mas masagot pa ni Jana eh. Daddy nga ang tawag mo sa akin. Tawag mo sa kanya. Mami, di ba? Ay, nako. Yan ang cellphone. Oh, I know, cellphone.
Kapag papa,
Pag papa, mama. Terno nga eh, partner nga eh.
mama.
O kapag ama, ano ka partner? Kapag ama, ano ka partner? Ano?
Sumagot ka na maayos na, high blood ako eh.
Hoy, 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 hoy. Na-high blood din ka.
Kasi cellphone eh. O, mami, ano mami? Anong mami? Ha? O, diba? Mami, ano kabaliktaran ng mami?
Mami, ano kabaliktaran ng mami?
Kabaliktaran ng mami. Ano?
Ano kabaliktaran ng mami?
Kabaliktaran ng mami, yung lalaki, natanong ko.
O, ano kabaliktaran ng mami?
Pag may mami, ano kasama niya?
Pag mami, ano ka partner? Daddy.
Anong ama, mami nga eh, mami.
AM, ito, nasagot to. Mami, ano ka partner?
Daddy.
Daddy. Kapag papa,
Kapag tatay, ano ka partner?
pag papa, pag papa, ma, papa, mama.
Ay, daig pa ni Jana. Cellphone, yan. Kapag pink dress, baka masagot mo pag Roblox. Sige, pag pink dress. Kapag lalaki, ano dapat? Baka masagot mo pa sa Roblox eh. Ay, nako. O kapag ate, pag lalaki, ano? Ate, ano ang kabaliktaran niya? Pag lalaki. Ayun!
Hari, ano kabaliktaran ng hari?
Ang hari, ano kabaliktaran ng hari? Hari, ano kabaliktaran niya?
Hindi princess.
Hari eh.
Anak yun eh.
Hari eh, hari.
Hari, hari.
Ano kabaliktaran niya? Ano siya? Hari ako. Ano si mama? Ha? Tagalogin mo, Tagalog na tanong ko. Hindi ko sinabing king. Sinabi narinig mo bang king?
King, queen.
Pag king, queen. O hari, ano ang kabaliktaran? Ha? Ano kabaliktaran? Alam mo yan, AM. Epekto ng cellphone yan.
Mas gusto niyo mag-cellphone kaysa mag-aral.
Sige, sulat. Dito ka. Dito ka. Dito ka. Kanina sinabi ko na sa'yo, mag-assignment muna tayo. Tapos nakalimutan mo na. Inuna mo pa yung laro.
Natulog ka ba?
Hindi ko eh. Laro nga yun eh. Ito. Upo ka dito. Upo ka dito. Sagutan mo na yan. O, yan, yan. Sige. Sunod niyan.
O, pari.
Roblox na lang bago pumasok.
Ano kabaliktaran ng pari?
Muna, payakin mo muna. Sinasagot yan pagka muna.
Panay Ginagawa si nanay, oh.
Excuse me. The store is now closed.
Okay na. Tapos ka na umiyak? Tapos ka na umiyak? Hindi pa. Sige. Kailangan tapos ka na umiyak. Sagot tayo ah. Tapos ka na umiyak. Tapos ka na umiyak.
So, ayan, okay na to bahay natin.
Tapos ka na umiyak.
Finish na natin sa morning. So, skip na natin yung gabi. Wait ko na mag-morning.
Si nanay, bet ko nga yan.
Bye, mga B!
Kalalaro ng
Umaga na guys. Kaso, may pumasok.
Tapos ka na umiyak, tsaka tayo mag-aaral. Sabihan mo ako.
Mamamatay na tayo!
Buka nga yung
Pagi pa naman.
Bakit ka nga nagbuka?
Hindi ka ng ulo.
Mamatay na tayo guys.
Hindi ka pwede mag-Roblox. O, yan dito. O, yan.
Hanap tayo ng pagkain.
Roblox ka. Roblox ka.
Oh no!
Sabi ba?
Mamamatay na tayo guys.
Kita mo na yun, bilisan mo. Kita mo na yun.
Gusto mo lang. Bata mo, binibigyan ako mag-Roblox. Sabi niya, Roblox. Mag-Roblox na lang. Huwag mag-aral. Sayang naman. Sayang lang. Sige na. Ano nga yung ano eh.
Wala tayong makitang pagkain.
Bukas na umaga, sabihin mo, antok pa ako.
Ayan, baka meron dito.
Then, tulog ka na lang. Hindi na gisingin.
Huwag ka maingay. Bilisan mo, magsagot ka na.
Sasagot lang yan pagka tumahan na. Okay na siya. O, sige, pag okay ka na. Biya mo ako pag okay ka na. Pag hindi ka naiiyak, para tayo mag-aral. Tumahan ka muna, tsaka tayo mag-aral. Tumahan ka muna, tsaka tayo mag-aral. Tumahan ka na.
Ang bagal natin guys. Pag namatay tayo, type ko muna itong video.
Iyo, pag okay ka na. Puntahan ka na. Ginagalang mo na ako, tsaka tayo mag-aaral.
Sabi ko,
Sarap, tikman mo. Oo nga, kasi ito nga sa kanila eh. Gusto nila.
sarap. Be, sarap.
Sarap! Sarap yung kape, di ba?
Patay tayo, guys. Nakalabas kasi tayo. Bawi tayo next life.
Hindi mo nga. Ha?
Hindi mo sana init.
Goodbye, mga B. Until next game. Hope you like this video and please subscribe.
Ha?
Bye-bye!
Asa ba may timpla ba?